Tara na, ayan yon.
Ano?
Oh! Ano to? Kailangan ko na yatang umalis. Kailangan ng tulong ng kapatid ko.
Aha. Huh?
Panahon na para pumunta si Lola sa kusina. Ah, bakit mo naman ako tinakot ng ganito? Paparating na ang iyong chef.
Bakit ang tagal mo? Nagugutom na ako! Pakainin mo ako! Oras na para sa isang cooking challenge sa rapapa!
Oh! Saan tayo magsisimula?
The hot dog.
Kaya ko yan. Anong komplikado sa yan? Sausage at tinapay. Lola, pwede bang makahiram ng kaunting mantikilya mula sa'yo?
Salamat.
Oy!
Para manalo, gagamit ako ng maraming mantikilya. Sige, simulan na natin.
O two. Ano? Oh!
Maliwanag na nasobrahan ni Bob sa mantikilya.
Hindi!
Anong ginagawa mo? Hindi mo maaaring ihagis ang sausage dyan. Tulong! Tumitilamsik ang langis! Mainit! Anong ginawa mo? Naisa lang sana natin ang lahat dito. Pero sige, bakit ko ubusin ang mahalagang oras ko sa'yo? Mas gusto ko ng hotdog.
Mm. Yum, yum, yum.
Wow! Magaling! Kailangan na lang magdagdag ng sarsa.
Ah.
Napaka-perpekto nito. Ano ang ingay na yon? Bob, ginagawa mo na naman ba yan? Hindi mo dapat tratuhin ang sausage ng ganyan. Bakit ganon? Sa tingin ko mukhang masarap.
Asti!
Hindi mo naiintindihan ang kahit ano. Ang isang hotdog ay maaaring gawing napakarafinadong putahe. Para magawa ito, kailangan mong lutuin ang sausage at batter. Kailangan natin ng itlog, gatas at harina. Kailangan itong isama. Ganyan. At magiging masarap din kung magdadagdag ka ng keso. Kailangan mong ilagay ang sausage sa isang stick. Mm. Ang kailangan na lang ay initin ang mantika. Kailangan mo itong irolyo sa batter at pagkatapos ay ibaba sa kumukulong mantika.
Sarap!
Si Jammer, hindi natin dapat kaumuan ng tungkol sa mga sarsa. Ngayon, talagang kailangan ko ng mga sarsa.
Haha! Hmm.
Bakit mag-aksaya ng oras? Kailangan mong ibuhos lahat ng sabay-sabay. Tapos na. Mas mabuti na yan.
Hmm. Magandang pagpili.
Perfecto! Sige, subukan natin. Bob, siguradong hindi ko kakainin ang dumi mo, pero mukhang masarap ang hotdog sa gitna. Hmm? Simple pero napakasarap!
Hmm.
Ngayon, gusto kong subukan ang kakaibang hotdog na ito.
Oo nga.
Wow, napakasarap na hindi ka panipaniwala. Hindi pa ako nakatikim ng ganitong hotdog dati. Chef, panalo ka!
Hindi.
Oh, alam ko na. Ang cool niyan.
Ngayon, gusto ko ng masarap na pasta.
Bueno, walang problema.
Sige.
Magagawa ito.
Ano?
Kung alam ko lang kung paano ito lutuin. Pero ayos lang. Titikman ko na lang ang iba.
Hmm?
Mukhang kailangan mong magsimula sa mga spaghetti na ito. Pero hindi ko maintindihan kung paano ko isisiksik ang mga ito sa kaserola. Oh, gumana!
Oh!
Oh! Ano ang ginawa mo?
Ano?
Binali mo sila. Kailangan mo lang hintayin hanggang kumulo para magkasya ng buo sa kawali. Oo, sa tingin ko ay luto na ang spaghetti.
Ang baho.
Ito ba spaghetti?
Hindi! Ano? Hindi!
Galing ang mga ito sa tindahan. Magluluto ako ng totoong spaghetti mismo. Gagawin ko ito ng napakabilis, kaya tiyak na mananalo ako. Napakadali nito.
Oh.
Halos tapos na. Para magdagdag ng sopistikasyon sa aking pasta, gagamit ako ng hipon at maliliit na kamatis. Bellissimo.
Ano?
Lola, anong klaseng dumi ito? Ako'y nahihilo na. Uy! Anong nangyayari? Bakit ayaw pumunta ng noodles ko sa plato? Ano ang gagawin ko ngayon? Hmm. Sige, may maganda akong ideya. Bakit hindi mo gawing pasta gamit ang gum, marmalades at chocolate syrup? Jane, siguradong magugustuhan mo ito.
Astig. Mm.
Subukan natin ang unang bahagi.
Hmm.
Ay, ew, ayoko talaga ng hipon. Magpatuloy tayo.
Hindi, hindi, adi, adi, adi.
Kaya, ang susunod.
Mm-hmm.
Okay, mas maganda ang ikalawang bahagi.
Mm. Ang sarap. Oh!
Pero ano ang nasa ikatlong plato? Hmm, ang kakaiba.
Wow. Astig.
Ang astig niyan.
Oh, alam kong mananalo ako. Wow, ano ang lulutuin natin?
Gusto ko ng masarap na cocktail!
Madali. Alam ko ang recipe para sa pinakamasarap na cocktail. Kailangan mo lang ilagay ang lahat ng pinakamasarap at pinakamatamis na bagay sa blender. Tapos siguradong makakakuha ka ng cool na cocktail.
Wow.
Nakikita ko na magiging napakasarap nito. Wow. Astig.
Oh.
Malapit na matapos.
Oh.
Oh, kayong mga kabataan, ang cocktail dapat ay malusog. Kaya, gagamitin ko lang ang mga gulay. Gusto kong maging malusog si Jane.
Mm.
Lahat ay berde at sariwa.
Ay!
Ang mga gulay ay sobrang malusog. Isang perpektong cocktail.
Tara na.
Kadiri. Hindi.
Ah, uh, mukha itong nakakadiri. Pero gagawa ako ng fruit cocktail sa loob mismo ng pakwan.
Oh.
Gagamitin ko ang pinya, kiwi, at pati na rin ang dragon fruit. Ang kaunting exotic ay hindi makakasama. Ang sarap!
Nagsusuka.
At sa ibabaw ng lahat ng ito, maaari mong ibuhos ang gata ng niyog. Tapos na. Jane, oras na para subukan. Tara na.
Ang sarap.
Kawili-wili, ang unang cocktail ay mukhang hindi kaakit-akit. Natatakot akong subukan ito.
Kadiri.
Kadiri, ang kasuka! Well, ang pangalawa rin ay mukhang ganyan. At hindi rin maganda ang amoy.
Kadiri. Sige.
Kadiri, ito ay kakilakilabot. Amoy broccoli. Oh!
Kadiri. Hindi.
Pero ang cocktail na ito ay mukhang napakaganda. May nagsasabi sa akin na magugustuhan ko ito. Hmm, tama nga. Hindi ka panipaniwalang masarap. Parehong masarap at malusog.
Grabe! Wow! Oo, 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 yiho.
Ano ang lulutuin natin sa pagkakataong ito?
Tara na!
Ako? Isang cake?
Sige. Masayang masaya. Una, kailangan nating gumawa ng cream. Para dito, gagamitin ko ang puti ng itlog at asukal at kailangan nating haluin ito ng maayos.
La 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 la.
Tingnan mo kung gaano ito kaakit-akit na tignan.
Wow.
Ngunit hindi natin dapat kalimutan ang dekorasyon. Sa gayon, ang cake ay magiging maganda at masarap. Sige, ang strawberry ay perpekto. Bob, ano pa ang hinihintay mo?
Halika na!
Tama yan. Mayroon akong tsokolate na syrup. At lahat ay mahilig sa tsokolate. At gusto ko rin gumawa ng palaman sa anyo ng mga luha ng marmalade.
Oh!
At hindi lang yon. Gagamitin ko rin ng strawberry syrup at mga Skittles candies. Sa tingin ko, cool ito. Oo. Naging magulo talaga ito. Ipapakita ko sa iyo kung paano ginagawa ang mga totoong cake. Sa tulong ng bola at likidong caramel, kailangan mong gumawa ng base. Tapos na.
Mm-hmm.
Ngayon, maaari mong ilagay ang maliliit na cake at iba't ibang dekorasyon dito. Mga berry, syrup, sprinkles. Lahat ay magagamit. Magugustuhan mo ito, Jane. Tapos na.
Wow.
Wow! Ang cake mukhang nasa isang restaurant at napakaibang lasa nito. Sige. Hmm. Ang unang cake ay masarap din.
Mm-hmm.
At ang ikatlong cake ay talagang kamangha-mangha.
Woohoo!
Pinakagusto ko ito!
Oh! Woohoo!
Talaga? Huray, nanalo ako!
Astig.
Mag-subscribe sa RaPaPa! Pagkatapos ay siguradong hindi mo mamimiss ang parehong masarap at masayang mga hamon.